Paano makakakuha ng permanent residency sa Japan? I-save ito para ma-review mo kahit kailan. Ang proseso ay may apat na hakbang. Hakbang one, kumuha ng mga kinakailangang dokumento tulad ng resident record at tax certificate. Hakbang two, ihanda ang mga kinakailangang dokumento at isulat ang dahilan kung bakit nais mong manirahan ng permanente, pati na rin ang mga dahilan na makakatulong sa iyong pagsusuri. Hakbang three, pumunta sa Immigration Bureau para sa pagtanggap ng aplikasyon. Hakbang four, pagsusuri. Kailangan mong matugunan ang isa sa tatlong kondisyon na sasabihin ko ngayon. Una, dapat kang manatili sa Japan ng higit sa ten taon. At sa loob ng limang taon, dapat kang nakatira sa Japan na may work visa. Kung ang tao ay nag-asawa ng Japanese at tatlong taon silang magkasama at isang taon sa Japan, maaari na silang makakuha ng permanent residency. Matagal sa ibang bansa, tatlong taon ng buhay mag-asawa, isang taon sa Japan ay sapat para sa residency. Highly skilled professional system na may seventy plus puntos. Ang doctorate ay nagdadagdag ng thirty puntos, kita na higit ten million yen ay nagdadagdag ng forty puntos. Parangal sa teknolohiya, sports o pananaliksik. Kung mananatili ka sa Japan ng tatlong taon, maraming benepisyo ng permanent residency. Libreng konsultasyon tungkol sa pagkuha ng permanent residency, kontakin Proflin.